Baka next time dala na namin mga nasa ano na, two million naman. <laughs> So, ayun, tapos na tayo sa one million.
Wala naman.
Huwag masyado malayo. Ano po? Touch to start. Ito na mga ano natin. Buti yung naisip ko, nakakatawa. Sige.
Para maglabasan yung mga coins.
So, ito yung mga coins. Oh, di ba? Ang dami niyan. So, touch to start muna, sir, no?
Yes po, ma'am.
Touch to start.
Proceed.
Proceed.
New transaction.
New transaction, okay.
Proceed po.
Proceed.
Then, pwede nyo na po siya ilagay.
Lahat. Paano ito lagay nito?
Ah, uh, pwede pong buti konti.
Ganun?
Ito kaso mo.
Ayan, sige. Oh. Guys, first time ever. Gagawin natin. Pak na pak. Sana maabot ng mga one million, no? Itong ano natin.
Ah, <laughs>
<laughs> So, paano ganyan lang, ho?
yes po. Tapos pwede nyo na po ilagay. A po.
A lang, A, sir.
Ah po. Two times po siya.
One, two.
Tapos.
Ay, isa pa.
Yan.
Buti na lang may nag-guide.
Tapos habang umaandar po ma'am.
Pwede ako maglagay na maglagay.
Yes.
Oh! Ang perfect naman ito. Nakakatawa naman, Bangko Sentral ng Pilipinas. Uy, laki na. <laughs> Oh, taray, mama ng two thousand two hundred. two thousand three hundred five.
Ah, uh, lalabas naman po yan.
And counting pa. Ang galing.
Ah, check nyo po yung reject ma'am sa ilalim.
Ay, may reject din.
Yes po. Kung meron po.
Ay, parang nasa one hundred pesos yung reject. Charot lang.
Ah, uh, try nyo po ma'am.
Ito yung reject. Kaya parang.
Tapos, ayan, may minsan kasi may nahalo lang.
So, wala. Hindi ko na tiyan, ano.
Pwede ilalagay nyo po ulit.
Dito?
Yes po ma'am.
Ah, sige.
Pwede nyo siyang i-double check kung bakit siya na-reject. Kasi minsan may nahalo na ano. May scotch tape yan.
Ah.
Tulad nito.
Ah, okay yun. Ayan. Ayan, dapat siya tanggalin.
Yan.
Ayan. Ayan, sir.
Yan. Ulit.
A lang po na.
Yes. Yung isa okay po.
Ayan. Parang, oh, hindi man to. Ayan, ano pala to?
Yan.
Diyos ko.
Will.
Pong-pong ng...
Yes.
Akala ko, akala ko pang time zone eh.
Eh, minsan pag may nireject siya, uh, pwede niyo siya i-check muna bago niyo uh,
Ah.
Ayan. Pumasok na siya. Tapos, sir, what's next po?
Ah, letter B na po siya pagka paumilaw po siya. Kasi papacheck niyo muna yung return number sa ginagawa niyo.
Pag umilaw na siya.
Yan, letter B na po.
Okay, hindi na po.
Yes.
Hmm.
May receipt siya, ma'am. Ayun yung ano, yung quantity ng coins yung kung ilan yung lalagay niyo.
Ano po to?
Tapos, pipili po kayo ng ano, ma'am.
Ah. Okay, ito GCash ko na lang.
Yes.
GCash.
Lagay niyo lang po yung number niyo, ma'am.
Mobile na.
Then continue po.
Enter. Then, continue. Confirm na lang.
Confirm niyo po yung number niyo kung tama.
three nine four five three four. Tama po.
Yan, ma'am. Pagkalabas niya ng receipt, sabay na rin siya papasok doon sa account niyo. May message na rin po yan agad.
Ay, taray. So, ito okay na to. Kunin ko na to.
Yes po, ma'am.
Ah. Ay, oh. Sir, thank you so much, ah.
Sige po, ma'am.
Sobrang malaking tulong tong mga barya-barya. Baka next time dala na namin mga nasa, ano na, two million naman. <laughs> So, tapos na tayo sa one million.
Wala naman po siyang ano yung amount na limit.
Ang galing, ah.